Hindi na nga maibabalik pa ang tinanggal na five hundred million pesos na confidential fund sa panukalang budget ng Office of the Vice President o O V P para sa susunod na taon. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, nakausap nila si Vice President Sara Duterte bago sumalang sa budget deliberation ng O V P at ang Vice Presidente mismo ang umaayaw na maibalik ang confidential funds. Dahil anya rito maituturing ng moot and academic na pag-usapan pa sa Bicameral Conference Committee ang confidential fund ng O V P. Matatandaang sa plenary deliberations kahapon ay inanunsyo ni Senator Sonny Angara na hindi nahihingi ang O V P ng confidential funds sa twenty twenty-four budget. Ito ay sa paniniwala ni Duterte na magdudulot lamang ito ng pagkakawatak-watak at bilang ikalawang pangulo ng bansa ay may sinumpaan siyang tungkulin na panatilihin ang kapayapaan at katatagan ng bansa. Dahil wala na ang confidential fund, ang dating two point three billion pesos na twenty twenty-four budget ng O V P ay bumaba na sa one point eight seven billion pesos. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.